Ang dami mamimili ngayon, no? Talagang yun, kuha, ayun, kuha, kuha, oh, kuha, kuha, kuha. Ah, grabe, sariwa-sariwa kasi. Kuha, kuha, ayun. Ito, espada, no? Mga viewers natin, nakakarmona. Ito, gusto mo na, tayo? Ito, espada. Ito.
190.
Ito, gusto mo na? Ah, ito, kuha na, tulungan natin. Espada, espada. O, espada, nakuha si ate, Carmona pa ito. Dito, ay, sorry. Dito, magkano ito? May may-ari na ba dito?
Excuse me, excuse me.
Kabayas!
Pepe, magkano lang kabayas?
Kabayas, magkano? Sa'yo ito, sa'yo yun, te.
Lahat? Nabili ko na yan. Pepe, magkano lang kabayas?
Kuha. Oh, kuha ni ate.
Ha?
Hindi, di.
200.
Yun, oh, ay, nakuha na. Kuha ni nanay, sayang.
Ay! Nabili na to.
Dito, magkano?
Kanino yan? 11.
Ah, ito, magkano to? Kabayas, oh. Oh, yan, oh. Oh, yan, oh.
Konti, konti.
Oh.
Oh, 200 sa, oh. Boss, yung 200 nyo.
Oh, kabayas. Yung kabayas, yung wala yung mga kabayas. Ayaw niya ito? Yung pula, ayaw yung pula. Good morning.
Good morning too. I miss you. Ngayon ka lang ka dumating.
Opo, ano eh.
Lubong.
Nawala. Okay, isang magandang buhay sa ating mga minamahal na mga viewers. Ayan, good morning, good morning. No? At dito muna tayo nag-intro sa may SM Tanza dito. Tanza, no? Dahil mga kabakners, no? At pupunta tayo sa may Julugan Fish Terminal, no? At bibili tayo ng mga sariwang isda, no? Araw ngayon ng linggo. At umulan kagabi, asahan natin baka dagsa po ang isda ngayon. Tara mga kabakners, samahan niyo ako at para makita po nila ang mga sariwang isda na talaga naman pong dagsa at sariwa-sariwa po ang ating mabibili dyan. At bibili rin tayo ng pangulam-ulam mga kabakners. At bago lahat mga kabakners, shout out muna sa ating mga solid subscribers, no? At mga silent viewers. Lalo na po sa ating mga OFW, maraming maraming pong salamat. At sana po muli, no, samahan niyo po ako ngayon dito sa ating pag-vlog dito sa may Julugan Fish Terminal, Tanza, Cavite. Tara, let's go!
Alright mga kapakners. Diba? Panibagong bakbakan na naman natin ang gaganapin ngayon. Dito mga kapakners, itong kanto po na ito, no, tandaan nyo po palagi, meron po ditong tricycle na kulay pula na nakapila po, no? Itong kantong ito, ayan, pakita nyo yung tricycle dyan, kuya. Ayan, kakanan tayo rito. Ayan, tricycle, oh, pakita mo. Tricycle, pakita mo. Ito ba? Yan, mga tricycle pula na yan. Mga talaga nag-aangkin kayo mga kapakners. Biyahe, Julugan Fish Terminal sa Cavite.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.
Ito po, mga kapakners, itong arko na ito. Tapos bandang kaliwa, may makita kayong fish terminal yan, kakaliwa tayo rito. Yan ho mga kapakners. Pagkatapos, sa mga nagtatanong po, no, kung may paradahan po ba ng mga motor or four wheels dito. Tawag po kayo mag-alala mga kapakners, malawak po ang paradahan dito sa ating Julugan Fish Terminal. Medyo malawak po ang mga parkingan dito. Dito. Pagka motor, malawak din po paradahan ng motor dito. Four wheels, meron din po, no? Ito, napakaraming tao ngayon. Araw ng linggo, dito na tayo. Ayun, no? Dagsa ang tao ngayon. Ito, bakante, oh, sakto. Ay! Pwede na ta? Ayun, mga partners, dito na tayo. May bagong na rito. Multi-purpose yun. Bagong na rito. Sana makabili tayo ng pangulam-ulam. Dito may paradahan ito four wheels.
Saan ba ako dating? Doon? Ayun, oh, ito. Eh, bakuko, mga kapaters. Bakuko. Ah, kuha ni kuya, oh. Naunahan na ka tayo. Oh, kuha, oh. Napaka na. Yan, oh. 150. Magkano din, oh. Yun, kuha na ni kuya, oh. Balot ko na lang talaga dito. Mura-mura na ho yan, oh.
160 lahat.
Kunin na, oh. Kuha na, oh. Sayang, 160, mura-mura na ho yan. No? Kuha na, nakuha na natin, naunahan tayo. Ay, nakuha na pala. Kuha pala na, sayang, oh. Yan, kuha na nanay, oh. Sayang, oh.
Ibinta rin nila yan. Ibibinta man niya dyan.
Bibinta nga, oh, maganda nga.
O dyan o.
Dito, maganda rito kasi pag nakuha ito, di-display doon yan. Kaya medyo may tubo na.
May patong na sila eh.
May mayroon na, oh. Ayun, oh. Kuha na nanay. Ilang ito tayo doon. Dito yung banda. Oh, dami, pinagkagawan. Talaga naman. Aba, swerte ni Idol talaga, oh. Ito 150 to, Idol. 150, oh. 150 per balot. Oh, yan, oh. Ang gaganda ng hipon, Idol, ngayon. Excuse po. Sige, oh. Oh, meron pa. Magkano ka per balot yan? Yun, oh, may dating. Yun, yun. Yun, oh. Magkano daw? 150 yata, dami, oh. Bakuko, yapis. Magkano? 170 na yun.
Ano, kung nilalagay niya, patapat.
Yun, kuha. Kuha, oh. Ah, nabili na, lahatan daw. Unahan tayo, sayang.
Dito magkano? Nabili na lahat. O, nabili na. Wala tayo, nabili na, nabili na. Naunahan tayo.
Ano to, Mini?
Te, magkano pusit mo? Sandaan, sandaan, tumpok, sandaan, sandaan. Eh, pamuro, sandaan, sandaan. Ayaw mo nito.
Ganda, mararami na laman.
Mararami, oh, mararami laman, oh. Sandaan, sandaan lang ho, no? Dito. Pusit, ayun, oh, dami. Ah, kuha na naman, oh.
Kano sa pusit?
Sa'yo? Magkano dyan, idol?
50, bossing! 350! Ha? 350
350 daw kilo, 350. Meron din tumong-tumpok ho, ayun, oh. Sandaan lang daw ho yun. Medyo makamura-mura kayo dun. Ito tayo kay idol, oh. Talagang, yun, dami. Ang dami mamimili ngayon, oh. Talagang. Good morning. Yun, unahan na, una, kuha tayo dun. Ang dami kasi, ang dami. Yun, kuha na naman, oh. Ang dami. Hipon, boss, oh.
Manit kayo, dalawa, ha? Arielin, lima, ha?
Sapsap, magkano kaya yan?
Kasi wala, walo na akin na.
150 isang tumpok, magkano daw?
150 yo.
150 ang tumpok, oh. Walang.
Hindi pa!
Yun, kuha ni kuya, oh. Lagay sa planggana, sayang, oh.
Ito, ito, sukli, oh.
Ang dami, oh. Dala.
Dalawang 120, ha?
Dito tayo, paunahan dito. Ano kaya mangyari dito? Ah, lapitan ko na to si, ano, sa idol natin. Ito. Yun, kuha na naman, oh. Yun, kuha ni ate, oh. Naunahan na, oh. Naunahan na. Ah, kuha na, sapsap, oh. Bilis. Dito tayo banda, dito tayo banda. Dito tayo makakita sa ano. Idol! Good morning!
Good morning!
<laughs> Ayan si idol natin dito, ha. Ang babait ng mga tindera dito. Ayun, oh. Sapsap, ayun, oh. 150 yata per tumpok yan. Yun, latag. Bagaong, bagaong, magkano? Yun, kuha, ayun, kuha, kuha, oh, kuha, kuha, kuha. Ah, grabe, sari-sariwa kasi. Kuha, kuha, ayun. Nakuha na agad, oh, paunahan lang talaga. Dapat turo agad. <laughs> Naunahan, naunahan, oh, naunahan. Sayang, no? Ay, nakuha na naman, oh, sayang. Yun, bagaong, bagaong. Yan si ate, oh. Malayo pa yata pinanggalingan.
Yan, sa inyo na yun, oh. Ay, meron na sa salo, oh. Pinag-aagawan yung bagaong, oh. Mura lang kasi, mura lang. Wala nang bagaong. Dami. Yun, sapsap. Grabe, pinag-aagawan yung bagaong. Ano yan, kuya? Yun, oh. Dami. Ah, binili mo na? Ay, nadali, nakaplangkana pa, oh. Nakabalde pa. <laughs> Punong-puno kalahati, eh. Yun, oh, wala na tayong bagaong. Yun, nakalahati, sapsap na lang. Ito. Yun, may parating ulit. Sapsap. Saan si Idol? Wala yun, ah. Magkano daw?
Malalaki?
Oh, 150 ay kabila, ah. 180, 180 sapsap per tumpok. Pero sariwa po talaga rito, sariwa. Napakarami tao namimili. Nakakuha na kayo, tay? Hindi pa? Unahan kasi pag may dumating, tay. May parating pa yan. Saan pa kayo galing? Saan pa kayo galing? Carmona? Ba, napakalayo pala ni ate, oh. Tara, tutulungan natin. Tutulungan natin. Ayun, oh. Si Carmona pa pala galing, Carmona. Mga... Yan, magkano? Oh.
Para kayo manalo.
Unahin mo na, Salmonite. Dito.
Tawad. Ha?
Ano, magkano to?
Tumawad sila, may tawad to. Papagalitan naman ako nila.
Ayun lang.
Tawad, tawad.
Mamaya bubulungan natin yan. Bubulungan natin.
Manalo.
Tutulungan natin si ate para makadali. Yun, gusto mo yun sa ano. Salmonite, magkano daw? Lalapitan ko lang yun. Pag may dumating. Kaya mo tayo na.
Magkano sa hipon nyo?
Galing pa ho ng Carmona sila eh. Oh, malalayo. Ito may dumating, kabayas naman. Ay, ito na, papakan ko na yung ano. Abang-abang ka dyan, baka may makita tayo ano. Mayroon pa kapirada yung kakilala ko rito. Wala ka nadali na eh. Wala.
Hingi na lang ako sa bangka namin.
Ayun ba? <laughs> Ito may parating din. Ito marami. Kaya natin yan. Galing pa ng Carmona, lalayo nyo pala eh. Anong oras umalis yun? Alas 3? Madaling araw pa. 5 AM oh. Espada, ayaw niyo po yung espada. Uy, idol.
Sir, Mr. Pelong.
May view tayo, taga Carmona oh. Baka makawawa, malayo idol oh.
Nakapunta pa rito, ha?
Ito sana oh. Yan sana gusto niya oh.
Espada ko sa inyo? Ah, espada, espada daw.
Nabili ng espada. Yung muna yung espada. Dakutin niyo muna yung espada niyo.
Ito, doon. Ito gusto mo to, te?
Ito, sukli niyo. Espada, pakita ko.
Ito, espada daw.
Ang espada
Mga viewers natin, nakakarmuna. Ito, gusto mo to, te? Ito, espada. Ito.
Espada, dakutin na rin ako.
190. Ito, gusto mo to?
Ito.
Magkano pera mo?
Oh, hindi pa tapos eh.
O, espada, kuha na. O, ito, kuha na. Tulungan natin.
Ay, espada.
Espada, espada. O, espada. Nakuha si ate. Carmona pa ito. Dito. Ay, sorry. Dito, magkano ito? May may-ari na ba dito?
Excuse me, excuse me.
Ito, magkano ito? Yan, mga viewers na nakaalim pa ng ano. Wala kukuha na tayo. Wala kukuha niyan. Wala kukuha niyan. Dami, oh. Eh, patay na.
Ano? Suko, 200, 200.
Kasi ate, Carmona pa. Boss.
Eh, magkano kabayas?
Kabayas!
Baby, magkano lang kabayas?
Kabayas, magkano? Sa'yo ito, sa'yo yun, te.
Lahat? Nabili ko na yan.
Baby, magkano lang kabayas?
200 isa.
200 na isa, 200.
Kuha. Oh, kuha ni ate.
Kasama yung isa?
Hindi, di.
200.
Yun, oh, ay, nakuha na. Kuha ni na sa
Ay, tatay! Ay! Nabili na to.
Dito, magkano?
Kanino yan?
11.
Ah, ito, magkano to?
200 din, 200.
200 din to. 200 din.
Oo.
Nakuha na, wala na. Ano, kunin mo to? Hindi na, hindi na.
Nasa Malawan.
Dito? Ano yata? 180 yata ito, no? 180. Sap, sap. Dami, nakakuha na. Okay na. Ah, thank you. Nag-aligar muna pa si ate. Ayan na, dumayo pa rito. Ito, hipon. Agawan, agawan, agawan talaga. Ah, ba, ano to?
Yellowfin, yellowfin.
Yellow pin, ayun, oh. Magkano kilo dyan? 300, magaganda, oh. Kita, sariwa talaga yan, oh. Sana makadali tayo dito. Bibili tayo ng ano, ang hipon, ay, itong dagat. Yan, napakaraming tao mga kapakners, hanggang doon, oh. Maraming tao ngayon, oh. Linggo, dagsit ko dami, oh. Ayaw ni mama mo yan, oh. Magkano siyang ganito ba? 200, 200.
Kain na natin yung ano.
Ah, bumili na nakaraan, oh. Bumili. <laughs> Ang dami oh. Ang dami oh. Ba, magkano tayo? 100 lang oh. Ba, dami talaga no. Sariwa-sariwa talaga yan. Pangkilo, bilang tayo pangkilo niya. Napakaraming tao ngayon mga kapakners. Ang dami tao talaga ngayon. Ito si Idol, Idol natin. Good morning, Idol!
Kaya na.
Musta, musta, musta? Oh, ngayon lang ulit nakapasyal sa ano natin, hulugan natin.
Malimit ngayon, ano, sa coastal.
Coastal, oh. <laughs> Ah, napapanood pala tayo.
Ikaw.
<laughs>
Paranaque. Paranaque.
Eh, napapanood pala tayo Idol ng Paranaque. Oh, lagi tayo kasi ron naka-update eh, nasa Paranaque, no. Sabi ko, pasyalan ko kayo ulit na natin. Dami. Parang nanibago ko, nakaparami tao. Oh. Linggo kasi kaya talagang dagsa na mamimili, no. Napakaraming tao mga kapakners, no. Napapanood pala tayo ni Idol natin. Hawak ang susi kuya. Ang laki ng ano nyo, oh. Ang laki ng mga alimasag, no. Yan si Idol. Yung asawa mo, napapanood yan ang asawa mo, nanonood, no? Yung asawa mo.
Wala na, nakauwi na.
Nakauwi na pala. <laughs> May bakuko din siya, oh. Bakuko. Malaki to. Walang hitong dagat ngayon? Hitong dagat, wala.
May konti.
Konti, no? Bibili.
500 lahat.
Ito, maganda to.
Lahat na yan. Dami niya, no?
Dito, Idol, magkano dito mo? 150. 150. Kaso bumili ito nakaraan, no? Ay, biro. Ayaw, ayaw, ayaw. Ito si, ano talaga ito, dami mga pusit dito talaga, mga pusit, ang dami. Morning po. Ito po, tag 100 lang ito.
150 dalawa, 150 dalawa.
Ah, aba, 150 dalawa na ito, oh. Murang-mura yun, 150 dalawa. Mababa nga dito. Ah, libango, yun, oh. Ang daming tao sa labas, ayun, oh. Dami namimili ngayon, oh. Dito, dami sa labas, no. Ha? Yan si Idol.
Parang hindi mo talaga to.
Good morning!
Good morning to! I miss you. Ngayon ka lang ka dumating.
Opo, ano eh.
Sa lubong.
Nawala pa sa loob, nalaglag eh.
<laughs> Nalaglag. Patay tayo doon.
Ayan si kakilala natin dito.
Ngayon lang sumulpot ha.
Oh, kasi busy ako sa Bulungan sa Paranaque. Doon ako lagi nakatutok eh. Ayan, oh.
Parang di.
Hipon, nagagandang hipon ni Idol natin, oh. Dito, magkano
Ulit natin di ba nga parang nadadaya ko sarili ko.
per tumpok mo dito?
Sanda-sanda, 200. Okay lang pa, halaga 450, 455 to.
Sanda-sandaan ito, oh.
Pero ulitin mo natin kasi nakamali.
Ito, bumili sila ate. Sanda-sandaan, oh. Ito, buging, may buging, oh. Tara, hanap muna tayo mabibili rito. Idol, dito naman kami dito, ha.
Ang dami oh. Ang dami mamimili sa labas oh. Dagsa sa labas no. Tilapia ata rito. Ano dito? Saan? Galaw-galaw tilapia. Magkano tilapia oh? Oh, good morning, good morning, good morning.
Boss, tilapia.
150.
150 lang, boss. Ito, 150 isang tabo.
Ang tabo naman to.
200 na lahat yun, 150 kilo.
Sa galong magkano?
250 boss.
250?
Ah, kilo.
250. Wala bang hitong dagat ganito?
Ha?
Hitong dagat wala.
Wala ho.
Wala natin no.
Huwag yung kakain, nakain tayo yun.
Ah, okay. <laughs> Yeah, good morning. Napakaraming tao ngayon, mamimili no. Talagang dagsa oh. Hanggang doon yan oh. Good morning, good morning. Ito 150 yata per ano? Per tumpok yata dito. Ang dami. Dito sa mga nagagawan dito. Meron dito.
Hindi naabutin ng 24 oras.
Ay, alimango, alimango!
Ito may limango.
Gapang na, tatakas na.
Buhay na buhay talaga.
Ay, alimango, buhay na buhay!
Magapang no.
Hindi kayo mabalik mata.
Ano yan kuya? Per balot kuya? Per ano?
Per kilo, boss.
Per kilo? Magkano?
800 do kilo.
800. Ayan guys, oh, 800 ang kilo. Baka, kaso araw-araw dito. Araw-araw ba dito meron?
Hindi, ngayon lang.
Oh, ngayon lang. Oh, ngayon lang. Baka makakuha po ito.
Ibang alimango.
Alimango yan, di alimasag. Alimango, 800 ang kilo. Alimango yan.
Ay, alimango, alimango!
Ay, ang dami mamimili ngayon dito. Oh. Ano yung ka-idol?
Toy, 87 na ako ah.
Good morning. Ma, anong ulam? <laughs> Morning, idol. Ayun po, ayun na. Yan, namimiss tayo ni mga idol natin dito. Talaga namang, ayan oh. Si idol natin. Oo. Ma, anong ulam? <laughs> Hindi na, mapanood ko kay Mike. Kay Mike, wala ba rito? Kay Mike Team. Nandito kanina? Ayun, ay, nakauwi na pala.
Matatapos na lang vlog.
Ito, napakamura yung mga... Ito, tumpukan mo ito, magkano yan?
150 lang yan, boss. May ulam ka na, boss.
150. Oo. Naka-ulam ka, nakangiti pa. Ayan oh, 150.
May ulam na kayo, 150 lang.
150 lang yan, sigurado yan.
280 dalawa, te. Hipon.
Oh, ito dalawa hipon.
Sigang, butter.
Oh, ito dalawa hipon, grabe na mura.
Ito, sandaan pusit.
Ito pusit mo, magkano yan?
Sandaan lang yan. Ito, sandaan din dito.
Sandaan, sandaan. Ito, per balot, sandaan din, oh.
Napakaganda niya.
Ang daming... Parang ang daming mamimili ngayon, oh. Linggo kasi.